For today's video, magluto ako ng tinola. Ayan. Nilagay ko na ang luya. Sunod na natin ang manok. Ayan. Mm. Ang haluon. Haluin natin. Lagyan natin ng patis. Ayan, ang patis. Ayan. Itong haluin. Lagyan natin ng tubig para may sabaw. Dagdagan pa. Ayan, para maraming sabaw. Tanawa ra gud ang akong mingming, no? Magtiko ko dyan siya katulog ay. Mm. Sus. Tulog na tulog talaga ang loko, oh. Lagyan natin ng konting asin. Ayan, kumulo na siya. Ilagay na natin ang sayote. Natin ang sayote. Hmm. Lagyan natin ng magic sarap para sumarap. Hmm. Ugoy, tulog pa rin, oh. Tiko ko, medyo maayo, oh. Sus, nakatika ka ang mengmeng ay. Nakatika ka ang miming. Ay, puyat si Mengmeng ay. Ayan ah. Puyat. Mm, sobrang kulo na siya. Kulong-kulo na. Ilagay na natin ang malunggay. Ayan. Halukayon. Halukayon. <laughs> Haluin pala, haluin. Ayan. Ilagay natin ang isang siling. Ayan. Isang piraso. Oh, luto na siya mga loves. Kain na tayo. Ayan oh.